Hello, mga kairing, for today's video, magkwentuhan lang tayo, no? So for today's video, magtatagalog tayo para mas maintindihan ng lahat as usual, di ba? Kahirap-hirap naman kasi dapat magtagalog. Eh, gusto ko sana magbisaya na lang, kaso nga lang, hindi naman lahat ng tao nakakaintindi ng Bisaya, kaya tayo na mag-adjust. Eh, tayo nagba-vlog, eh, ano ba? Diba? Tsaka hindi pa tayo marunong gumawa ng mga translation dyan, yung automatic nagta-translate dyan ang mga sinasabi natin. Tatagalog na lang natin ito eh. So for today's video, mga kairing, no, so magbibigay lang tayo ng opinion, reaction tungkol sa mga latest na, latest, latest, Bisaya, gid. Tungkol sa mga bagong chismis sa mundo ngayon. Char. <laughs> So ito na nga, mga kairing, ang bagong chismis ngayon. Si Boy Tapang at saka si Makagago nagsasagutan sa social media. 'Di ba? Kasi ito si Makagago naman kasi, bawat content kasi niya ay nakakaasar, 'di ba? Bawat content niya, halos ata ng mga vloggers ay mga kinaaway na niya. <laughs> Bawat halos ata ng mga vlogger ngayon, mga kairing, no, naging kaaway niya at halos lahat ng vlogger ngayon sa mundo ay naging content niya na. <laughs> Kapal talaga ng mukha. <laughs> Diba? Ayun na nga, guys. Kasi nga, si Makagago, mapanghusga masyado. Eh, hayaan na natin kung masaya si Boy Tapang at saka si Cherry White sa buhay nila, eh, no? Huwag na natin silang pigilan. At saka naman, Diyos ko, sinabi na nga ni Pacboy, di ba, na walang sila. I mean, masaya sila, mahal nila yung isa't isa, pero walang level. O, di ba? Bakit kasi gano'n? Nagsasama kayo sa isang bahay pero walang level. <laughs> Ano yun? Housemate. <laughs> O, di ba? So, ayun na nga, nagbibigay ng hindi magandang opinion ito si Makagago tungkol kay Cherry White. Cherry, siyempre as a boyfriend, nag-react naman ito si Boy Tapang, inagalit, di ba? Kasi nga, pinagtanggol nga naman siya ni Makagago na gagamitin lang siya kunyari ni Cherry White. Pero as a partner kasi, siya yung boyfriend, karapatan niya ipagtanggol din si Cherry White kay Makagago. Kaya yun, nagsagutan sila. So, friends sila noon, enemy na sila <laughs> ngayon. Ay, sis ko, Ginoo ko. Yun lang yung mga problema nila ngayon, magsasagutan, no, sa social media. Samantalang yung ibang tao, ang problema kalaki-laki. Walang pagkain, walang pambili ng bigas. Sila yung problema nila is paano nila sagutin yung mga bawat binabato sa kanila. Ay, sana all, walang ganong problema, no. So, yun na nga, guys. So, ayun na nga, guys. Nag-aaway na sila kasi sabi ni Makagago, "Tinulungan kita na sumikat dito sa Battle of the YouTuber. Lumapit ka sa akin." <laughs> So, ito naman si ano si... Tapos guys, ito naman si Boy Tapang, "Ako ang nagpasikat sa inyo." Oh, di ba? <laughs> Ay, sus ko, Ginoo ko, kagulo-gulo ng buhay nila. <laughs> Nagtutulak-tulakan na sila kung sinong nagpasikat, kung sinong nanggamit, kung sinong humingi ng tulong, sinong tinulungan. Hoy!
<laughs> Di ba? Kaya ngayon, minsan napaisip ako. Siguro as a vlogger, as tulad ko, gumagawa na ako ng mga content, di ba? Parang siguro mas gusto ko na lang na gumawa ng sarili ko, no? Yung hindi na ako magpaano, tulungan mo ako para sumikat ako, tulungan mo ako para dumami yung viewers ko, tulungan mo ako para mas madami akong subscriber. Siguro mas maganda talaga siguro nagagawa ka na lang ng sarili mong paraan. Kasi, di ba? Para pag dumating yung panahon, eh, walang susumbat sa iyo. Ay, Diyos ko, Ginoo ba naman? <laughs> Di ba? As ano naman, ang opinion ko naman kay Boy Tapang at saka Cherry White, wala makabuluhan doon sinasabi natin eh. Opinion ko naman sa kanila is, kung doon sila masaya, edi panindigan na nila eh. Tsaka yung mga ibang tao dyan, huwag kayong masyadong apektado sa mga buhay ng buhay ng iba. Di ba? Kasi at the end of the day, buhay nila yan. The end of the day, sila yung magsasama, hindi kayo. Ginoo ba naman eh. Ano ba kayo nakikialam kung saan dan kakaligayahan nila yun eh. Kung kaligayahan nila maghalikan dyan sa social media, eh hayaan yun na. Maghalikan kayo ng partner ninyo, <laughs> di ba? Ang dami kasing nambabash ngayon kay Sherry White kasi nga, binabash nila Sherry White although ginamit lang si Pacboy, tapos ngayon gagamitin na naman si Boy Tapang. Kasi kilala naman natin si Boy Tapang na <laughs> mula't simula talaga yung mga content niya ay siya lang talaga at mga pamilya niya. At yung mga ginagawa niyo noon, nakakain siya ng mga exotic foods, di ba? Tapos biglang may Sherry White na papasok sa kanyang content, di ba? Tapos papasok sa kanyang buhay. Pero buhay niya yan, eh, binata naman si Boy Tapang. Dalaga naman si Sherry White. Ay di kung gustuhin nilang maging housemate sa isa't isa, ay di go. Kung gustuhin lang pasukin yung dapat hindi dapat pasukin, ay hayaan na natin sila eh, di ba? Ito naman kay Makagago, hoy! Tigil-tigilan mo na yung mga reaction mo na, yung mga sinasabi mo na halos hindi naman kagandahan, di ba? Kasi tulad nga ng sabi ni Boy Tapang, paano pag bastusin ko rin yung asawa mo, ganito, ganyan. Tapos ikaw sasabihin mo, sige, bastusin mo kung handa ka sa magiging kaso mo o libel yan. Ay, putik na naman to. Ikaw nga dyan, ang dami-damong sinasabi sa mga kapwa mo content creator. Tapos <laughs> ngayon, ibabalik sa iyo yung ginawa mo, magagalit ka, sasabihin mo, kakasuhan mo, libel yan, ganito, ganyan. Ay, Diyos ko ba naman. Yan ang hirap sa tao eh. Pag binalik sa'yo yung ginawa mo, galit na galit. Ay, di ba? Di ko maintindihan. Ito ng mga tao na to, madami na naman silang pera. Successful na sila sa buhay. May mga negosyo na sila. Ba't kailangan pa nilang makialam sa buhay na may buhay? Di ba? Ito kay, para to kay makagago talaga eh. No? Eh, gago talaga eh. <laughs> Napapamura tayo dito eh. <laughs> Makagago-gago talaga eh. No? <laughs> Di ba?
Dapat masaya na naman siya sa buhay niya dapat kasi madami na naman siyang pera, di ba? Huwag niya namang ipagpatuloy yung content niya na puro nakakabuisit lang, puro pagmumura, para puro pag-alipusta, mapanghusga, di ba? Tingin niya siguro sa sarili niya, eh, perfecto siya eh. Tapos sabihin niya, hindi mo pwede bastusin yung asawa ko kasi nga hindi naman siya tulad ng partner mo. Huwag mo siya ikumpara kay Cherry White. Oh, di ba? Diyos ko ba naman. Kumpara kay Boy Tapang at saka sa'yo, mas matino pa si Boy Tapang. Eh. Pasalamat ka na nga, pinagtiyagaan ka pa ng asawa mo. <laughs> Ay, Ginoo ko. Di ba? Ay, nakakaloka. Ewan ko ba ba't ba ako napunta sa content na to? Basta naasar na ako. Char. So, ito na nga, wala kasi tayong nagawa sa buhay. Kaya ito nagawa natin ito, mag-content-content lang tayo kung ano sasabihin natin kahit walang kabuluhan. Kasi nga, pinag-aralan ko pa talaga guys kung paano mag-edit-edit, yung may mga background tayo na music, yung may mga ano tayo na translation, kasi di ko pa talaga alam, naguguluhan pa ako. Baka hindi kaya ng cellphone ko. <laughs> At hindi pa rin siguro kaya ng utak ko eh, no? Kaya ito lang muna yung kaya natin gawin, yung magsasalita tayo sa camera, ganito, ganyan. Pero at least kahit papaano na-improve ko na yung sarili ko kasi <laughs> hindi na ako nahihiya sa camera. Kahit alam ko naman na hirap na akong magkasya dito sa camera kasi laki ng mukha ko. Pero confident na ako kasi nga sabi nila, love yourself eh. Kung walang may kayang magmahal sa'yo, di mahalin mo sarili mo, <laughs> hindi ba? Char. So ito na nga guys, yung last last advice natin sa mga kairing natin dyan sa paligid. Maging masaya na tayo sa mga tao sa paligid natin. Kung saan sila masaya, hayaan na natin sila, di ba? Huwag na natin ipagpatuloy yung ating culture na masyado tayong mapanghusga. Hindi natin alam kung anong pinagdadaanan ng tao bago sila naging masaya. At ngayon, nakahanap na sila ng kasayahan sa bawat isa. Ipipigilan pa ba natin? Ay, Diyos ko, hayaan nyo na na maging masaya si Boy Tapang at saka si Cherry White. Deserve nila yan, di ba? Kasi naghirap sila. <laughs> Naghirap silang hanapin yung isa't isa. <laughs> Naghirap silang hanapin yung kasayahan nila. Eh, hayaan nyo na sila, di ba? Hayaan na natin. Huwag na natin ipagtuloy yung ating kultura, ang ating, patawag dun, yung sa ano nating mga Pinoy, na masyado tayong mapanghusga, di ba? Focus na lang tayo sa sarili nating buhay. Huwag na natin pakialaman yung buhay nila, eh, di ba? So, yun lang guys, for today's video. Kay nangalay na naman yung kamay ko, eh. Ano bang gamot dito? Namamanhid na yung aking kamay.